Yung isang ito, alin kayong maligalig?
Ito, sa unahan. Yeah, yan.
Ang ganda ng pigino rin. Pero dapat maganda gayon lang.
Oo.
Pag mapiging ganyan, ta ano.
Yan ano, over.
Uuna na ang isa doon. Hahati-hati na natin.
Sasara na lang yun, oh, yung ano na yun.
Lex, hatiin sa apat para hindi mabigla. Ganun. Oops, oops. Sarado mo, sarado. Ang ligalig. Yeah.
Yun na, baka magsabay-sabay yan dyan.
Alex, gitnaan mo sa dalawa.